Hi guys! Good day! This is your Mister Rosario it's Marimar Vlog and welcome to this video. To this video po, I'm super sweaty kasi kaka-organize ko lang sa room. Um, nag-ano ako, nag-clean dahil fiesta ngayong thirty. So, hindi magkano kaganda yung mga kuan handa. And then, yung handa natin is galing from sahod talaga. Kasi kakasahod lang namin last twenty-six. And so, meron mga sobra-sobra naman. So, naghanda na lang ako because this is my last fiesta here naman din sa bahay. So, ito na, na-clean na natin yung room. Ito, oh, since dito sa sabon, siguro ito, no? Mga chok-chok sa sabon. Ako lang nagkuhanan. Ako lang nang kuhanan nito puhan. So, I have my beddings, guys. This is a black beddings because I wanted to have a black beddings kasi lilitaw yung ano natin. Kasi yung background is color blue yung cortina natin. And yung wall is it's uh, deep blue. Ito yung mga wall is sky blue. So, actually, magre-repent sana ako. Pero sabi ko, ah, gagasto din na naman ako. Alis din na naman ako dito. So, I need to have um, at least clean lang, no, na ano. So, ito, ah, ano ba yun? Tigrisyon no, kanike blue. Ano man eh? <laughs> Ay, nahayagan lang. Nahayagan lang sa mga blue curtain. This is my mini ref. Ayan. Ito yung, ano ko dito, pang snacks. And meron tayong electric fan, the stand. Yung mga bulingon ko, may mga bulingon ako kasi nag-change curtain ako at ng bed sheets. So, guys, dito, this is my ano, cabinet. And my cabinet for my outfit and everything. Hindi siya organized. <laughs> Kaya na bahala. Pinasuksok na lang ako. Ibala na diyan. <laughs> And my carpet. Yan. This is my ano. Alam niyo naman. Wala mga bago-bago dito kasi ano na to. Alis din naman tayo dito. And this is, yan, ang ating bed. Bakit may mga ano pa? So, doon kagtay kay ano, dalawa lang dito yung ano natin. So, yan, walling. Ito, oh, hindi siya nakukuha ng sustain na siya. Grabe na ako nga brush, ganun hindi siya nakukuha. Kailangan tayo i-repent kasi may mga ganyan kasi mga abo-abo yun ng mga likabok noon ba na natigom. So, dili dyan ma likayan. So, marag ito, sabay, sabay buhato na to, ana. May mga chok-chok. <laughs> May mga chok-chok. <laughs> So, mga sabon siguro siya. So, my fun. So, I am ready to accommodate people na. So, sabi ko naman, magpi-fiesta lang ako, but um, not that bongga na super bongga, just like Brenda's Fiesta, di ba? Nasanayan ng mga, ano lang, yung mga ulam-ulam, mga apat na po tayo siguro sa may, may humba, may pokugon, may chicken curry, and may fried chicken, yun lang yun. And then, kanin, that's soft drinks, mabusog naman sila nun. Uh, so, ako din, um, I'll do my very best to have a patay like shrimp bukas, baka, kasi baka, baka maka-shrimp tayo bukas. So, depende na sa mga add-ons, guys. But, it is my annual also na panata na in every fiesta kasi sa simbahan, may mga activities sa simbahan like after the big mass, the uh, concelebrated mass, after nyan or the fiesta mass, magpapakain ang simbahan ng mga tao na magsisimba, no? So may mga taong hindi kita taga dito na magsisimba, so papakainin ng simbahan. So we usually do, what we usually do is to give them packed lunch. Nagpa-pack lunch kami. So it's my annual Uh, panata na napapack lunch tayo. Ah, I'm so very excited. Magbibigay tayo ng pack lunch this. Kasi sinabi ko rin Brenda, baka gusto ko Brenda basig ten pack lunch or twenty. Sabi siya, oh sige, basta ka, ikaw na bahala, mga nagag-budget. So, I will do mag siguro twenty pack uh, pack lunch from me and twenty from Brenda. So, for, total of forty pack lunch. Ah, I'm so very excited. So, ayun na. So, thank you, thank you so much, guys. And, uh, um, abangan natin kasi yung, uh, yung foster um, parent ko dito, nag, ano siya, nagpunta ng market. So, tignan natin kung ano na mga nabili niya. So, mga ano lang, mga simpleng and handaan lang. So, this is my room, guys. It's old room na. <laughs> And let's go to baba ko anong nabili. Yan.
Ah.
What's this? Saan eh?
Kuan ka na para lumpia.
Ay, malumpia ka?
Oh.
Dayon.
Ado kuan humba. Kani humbaon ni.
Pila ka kilo?
Kani one ninety-four.
Pila ka kilo?
Apila kilo? Bara lima ning humbaon, ah, pito.
Dayon.
Kani siya, kani kani. Kani man humbaon, pito.
Ang bukogon.
Bukog kuan por lima.
Ah, buko.
Oh.
Ano lagi na manok?
Manok kay nagpalit ko kuan dito manok tag kuan man. Tag one ninety.
May chicken na na siya.
Oh, na kuan.
Kaya one ninety nga three fifty-one man ha?
three hundred ni siya kapin na sakit, kapin sa kuan ni siya. Kay one ninety man kapin.
Mga kilo kapin?
Oh. Dahil nagpalit ay ko kuan para aplitada.
Kapitada ka?
Oh, nagpalit man ko kuan.
Na okay na ba panakot?
Oh.
Gamay dito na.
Oh, kana kung kana balor sa kalibo.
Wala kay kuan ano?
Kita. Naman ko na ko ng chicken magkuan din ta.
Saba.
Saba. Mag kanang buo bitaw nga manok. Magbuo ta.
Kanang ay katong buo nimo?
Oh, chicken curry ta.
Kari lang kay kuan.
Oh, chicken curry na lang.
Ay na tong buo.
Ah, di na lang buo. Chicken curry na lang ugma na.
I-fried chicken nimo.
Oh, dugangan.
Dili bag spaghetti si Inday?
Ambot. Naman na sila kuan. Kani kuan ni siya kanang nagpalit naman kog kuan. Ugma dinhi ko pa sa oil.
Tayo dali na tanan. Napa mo yung kwarta diya?
Oh. Nine nine hundred na bilin.
O igo para sa manok?
Oh, manok man akong kuan. nine hundred ra na.
Pila man? Pila pilang manok dila day?
Tagnaw ko ni ugma sayo mi ni uding kay magpalit mo sa manok.
Dugaga rin, dugaga rin ako para sa soft drinks din ha. Pagpalit og soft drinks.
Oh. Oh.
Yan, tanghon, magtatanghon tayo bukas. And lumpia. Ito mga panakot, mga siliko.
<laughs> Na maano nila, ma-go nila, uh, ma-appreciate ng mga tao. So, mabisita ko naman is from social climbers yun naman. Sinong pupunta? Yun lang yun. Ayoko na mag, eh, kinuha ko, ayoko na mag, um, invite. Kasi once you invite people, I mean, special, I mean, mag, in, mag-give ka ng special invitation, they will, ano ba, they will Tawag no? They will, tawag ka ng expect more, di ba? Tapos, kung pupunta sa dito, tapos in-invite mo ng super invite, pagpunta dito, ay, ganun lang yung handa ni Milmar. Ganun, ganun ba? Rather than, pupunta dito, kung may, oh, sige, ikaw, ana, ana, ana ba? May sabi, hala, naa di handa, ana ba, ma-appreciate nila. Parang ganun yung mindset ko ngayon. So, makapunta dito, makakain ko. Hindi, pwede na naman ko. Para kami na mag sa food. <laughs> Para na for one week na mga food. Charot lang. So, thank you guys for watching and God bless. Happy Fiesta, Senior San Andres, and see you soon. Mwah.